2012, pinapunta ni dating Pangulong Benigno Aquino III sa Malacanang Sinooy Senate President Juan Ponce Enrile. Sa cabinet room, nagbigay ng briefing hinggil sa sitwasyon sa Scarborough Shoal si dating Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario. Ang nakapagtataka ayon kay Enrile, kasama sa meeting si dating Senator Antonio Tillianis IV na nooy nakikipag-usap na pala sa mga leader ng China. Tinanong ko sa kanya, sino, anong, anong karapatan mo na nagpunta sa China? yung ba ikusang loob mo lamang ang nagpunta ron. Sabi niya, hindi. Nagpunta ako doon, may authority ako. Sinong nag-auto sa ino pumunta ron? Pagkatapos sumagot si Presidente Aquino, sabi niya, ako sa, ang nag-utos sa kanya. Sa official Twitter account ni Trillanes, sinabi niya na itinalaga siyang back-channel negotiator noon ni Aquino dahil mapagkakatiwalaan siya, hindi tulad ni Enrile. Taliwas sa pahayag ni Aquino sa isang press conference, September 2012, kung saan lumalabas na si Trillanes ang nagpresentang maging negotiator. Kinontak ni Senator Trillanes at nasa China siya at that time at nilapitan siya sa tinanong yung posibilidad kung pe pwede siyang maging back channel nga. Giit ni Enrile, palaisipan sa kanya kung saan ang galing ang mga koneksyon sa Beijing ni Trillianes. Dagdag ni Enrile, may na-bypass din ng mga opisyal ng gobyerno si Trillianes. Bakit binay niya yung embahada natin sa Beijing? At sa impresyon ko, pati si Del Rosario, nakalihim ng foreign affairs noon, ay binay din niya wala walang kamuang-muang si si Kuni, si Del do sa meeting na yun na tungkol sa pinag-usapan.